Ubusan talaga lagi ng barahan. Kontrolin ko Sige. Panggabi Anong oras siya? 6 oh, no. to 6? Hindi na. Ah, yan. 6 to 6 pa. 6 to 6 na ba? 6 6 na to 6

бега <laughs> <Yo, o> <laughs> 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 nah, mm. nah, panще 8 Joker Joker Iyon, Joker nga oh Joker nga oh Hahaha Ano na bulit ko? Ano na bulit ko? Non mi scacci, non mi scacci, Queen. Quinn, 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 Queen Queen Quinn, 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 Uy, wala ka lang bahay eh. 5, 6, 7. Ayan o. Uh, ah, oh. Uh -huh. Sa is na heart, nagsawa ko sa kanya. Grabe ka, May yun. secret ah. May, secret May bahay pa. siya. May ah. secret ka. Ah. Hindi, bawal. Bawal ka dumiga. Ah, bawal. Ka. Pwede ka lang lumabas. Pwede ka lang lumabas. Hello. Hello. <laughs> wala. <laughs> hindi nakaabot. Ay, nabulot ko. <laughs> <laughs> Ay, nabulot ko.